So good morning mga KaPapaErn T V, ari kita dito no, sa likod nato ng uh, Boat and Agrico Agro uh, Pier, no, sa aton nga City Public Plaza. Ari diri mga boat sa tagtag sa nga mga barangay. So lantawon dali karon kung ano ang mga sitwasyon plastada subong sang ila nga mga boat diri, no, kay buwas na sa aga ang uh, opening. So sa gusto maglagaw buwas, no, lagaw kamo diri kay opening kay kay ready na gid ang ila nga tagsa-tagsa nga mga boat. So lantahon naton diri ang uh, tagsa-tagsa nga mga boat kung na ready na gid sila bala one hundred percent. So shout out na no sa aton nga pinalangga nga City Mayor Benji Miranda, suma sa Vice Mayor Mig Psycho, kag sa aton nga tagsa-tagsa nga mga councilor ka nga sa diin sila nagpadayon agud nga matigayon ini.
Wow!
So happy ha twenty-seven Charter Day uh, celebration anniversary sang aton nga City of Kabankalan.
Nine.
Aim high, Kabankalan, ipadayon ang progreso para tanan, may asinso.
Nine.
Wow naman! Wow! Wow!
Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan.
Welcome to PapaErn T V.
O, ari na guys, ha, galapit na guys, lapit na ang uh, Charter Day. Ari kita subong sa Barangay one nga boat. Kay buwas sa uh, opening na. So lantaw nato ng plastada sitwasyon diri subong sa mga boat, no, kung ready na bala sila or pila ka porsyento sila uh, ready para sa opening buwas. So ari naman niya guys sa Barangay two nga boat, no, diri sa may uh, palabuton ng Charter Day opening tomorrow. So siguro ready na gid niya guys, no, ang uh, Barangay two kay siyempre nakabutang sa nga tabon. So but silingon, ready na gid sila. Barangay two. Ano naman niya guys, so uh, Barangay uh, seven, no, City. No, kanami sang boat sang Barangay seven guys. Ah, uh, uy, kanami no, may ready na gid ni sila ya, one hundred per uh, ninety-five percent ready, no, ang uh, Barangay seven, no. Barangay seven guys, lapit lang ini atong Barangay seven. Alright, taglong lang dito diretso. So ari kita sa Barangay one, Barangay two, kag uh, Barangay uh, seven. So ari naman niya mga KaPapaErn T V, no, Barangay four. Buka na may babo, may tires-tires pa oh. No, Barangay four. So lapit na lang mahuman na buwas, no. Ready na gini tapos ang nila subong kay buwas opening na. So yan guys ang Barangay four.
Nga syudad nagapadayon sa pagtin-ad.
Ari naman niya guys sa way nakabalo kanami o no, Barangay Lokotan, no.
Aim high Kabankalanun, patulong sa pag-uswag.
Barangay Lokotan yan siya. Sakop ini gyapon siyempre ang aton nga City of Kabankalan. Ari naman niya guys sa Barangay nine, no, aton ini nga barangay. So kanami man sang uh, design no, sa aton nga barangay. So Barangay nine, no, barangay ni ato ni barangay ah. So hindi pa gid ready. So lapit na lang nga mabala ni buwas kung ano na gid ang plastada sitwasyon kay buwas, uh, siyempre uh, opening na sa nga ika twenty-seventh day sa aton nga Charter Day anniversary. So ano naman niya guys, iya sa nga Barangay Daan Banwa. So ari naman yung mga taga Inapoy da, shout out ha. Ari na ang inyong uh, vote, no. Ah, uh, siyempre uh, matapos kini siguro kay siyempre buwas sa uh, opening na, no. Ari ang uh, Barangay Inapoy. So Barangay three guys. Ah, uh, Barangay uh, Barangay Kamansi. So uh, guys, halong kamo guys ha sa inyong mga basura da, ha. Halong ha. Kay ari diri ang aton nga task force kalinisan na ga-duty. So halong-halong magaboy sa inyong mga sagbot kag magbilin-bilin sa inyong mga sagbot kay ari ang aton nga mga uh, task force kalinisan, no? Ready niya gyapon kag on time niya gyapon, sige gyapon ang duty, abi niyo wala. Ha? Aring ina di gyapon. So dapat di kamo guys gyapon maghalong ang inyong mga basura. Iaboy sang insakto, ha? Kaya rin aton nga task force kalinisan diri sa City Public Plaza. So ari pa ya guys, so way tarabal ana ko ano ini nga barangay ha. So kaupo naton diri ang uh, task force kalinisan. So ari guys, so Barangay uh, Carolan, no? Kanami man sa ilang nga design sa ilang nga bot. Magbal anta ni buwas, no, sa opening. So mga barangay taga Barangay Tampalon da. Ari na. Ha, ari na. Ari di sila. So Barangay Tampalon, Pinaginpinan, so mga Barangay uh, Tapi. Uh, Barangay Pinaginpinan. Tapi, Tampalon, kay Pinaginpinan, no, tupad sang Barangay Tapi. Ano naman guys, so Barangay uh, Tanawan, bawo ka namin, no? Barangay Tanawan, yan isang barangay sa aton nga pinalangga, no, nga City Mayor uh, Benji Miranda. So tupad niya diri, no, nga bot ang uh, Barangay Orong. Uh, Barangay Tabogon guys, no, very ka simple nga uh, pag-design sang boat. So tupad diri ang Barangay Talubangi. Bawo ka namin sa Talubangi, ulan tawab lang Talubangi, ah, kasag, ha, sa mga paborito da kag mga palakaon kasag, ha. Are sa Talubangi. So ano naman kita diri guys, no, sa Barangay five, ha, nga boat. Tupad niya diri ang Barangay eight, no, Ilaya, ha. Ang uh, pangunahan naman sa aton nga amigo nga kapitan, no, si M M Moreno. So man diri sa may Barangay five, no, amigo ta Mamike Marter. So ari naman guys, no, ang uh, Barangay Binicuel, no, nga ginapangunahan sa aton nga amigo nga kapitan, no, kag mabuot Wewin Garsalao, no, iya sang uh, Barangay uh, Binicuel boat.
Barangay Magbalyo. Ready na gini siguro kay siyempre na-close nila, no, nabutangan sang uh, tabon. So ari guys, no, Barangay Linao, Barangay Camugao, tupad sa Barangay Linao. Barangay Kamingawan, no, ginanda man nila, gin padala sa sining salakyan nga laba ang iya ka Barangay Kamingawan. Alright. So ari na guys, so nagabot na oh, iya ka Barangay Kamingawan. So, shout out sa mga taga Barangay Tagok. Ari ang inyong nga vote. Shout out man sa mga taga Barangay six, no? Barangay six Coloso, no? Ari ang inyong nga vote diri tupad sang uh, or atubang sa aton nga Kabankalan Water District, tupad niya diri guys ang Barangay Oringao, right? Barangay Oringao, no? Tupad din sa sang Kabankalan Water District, no? Diri sa tubang sa aton nga Kinit Itirika Green Oats. So ari guys, sa liwat na magulang nagabot ang barangay uh, Kamingawan, tupad diri ang Tagokon.